Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Mata Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um this is um random gabay for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And i-click bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information po. There's a tower moments for um, major changes. No, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito. No, na maaaring magdala sa iyo ng panibagong eksena. No, there's the Hangman. No, na maaaring um, kumbaga makaranas ka ng uh, delays and cancellation, especially no, with something in new perspective. Baguhin mo yung pananaw mo dito. Baguhin mo yung mga iniisip mo, no? Maaaring may mga bagay na masira dito na para malaman mo, no, ano yung mga bagay na kailangan mong ayusin. Let's see what is additional messages. And there's an Ace of Swords with a mental clarity. Nabibigyang liwanag, bibigyan linaw, katalinuhan, no? Lahat ng mga bagay kaisipan sa buhay mo. Nabibigyan ka ng something na impormasyon na para malaman kung ano yung magiging susi. No? Paano mo masolusyonan yung problema na to. And there's a chariot with an action and movement, no? Kumbaga, it's time to take an action na may kakaroon ng, ng pagkilos at paggalaw or something na paano mo babaguhin tong sitwasyon na to. No? It's either motivations, no? And there's a seven of sword uh, represents something that cheating, lying on you. May mga taong kumukuha ng impormasyon sa'yo, nagsisinungaling sa'yo. Let's see what is additional messages.
And there's the World card, no? Maaaring makakapag-travel ka. No, there's something travel, uh, travel international. And there's a success coming in for you. What is the Tower moment? And there's a Death card. No? Ito na yung bagay na mawawakas na. Na matatapos na. No? Sisirain na. No? Yung mga bagay na to dahil may magkakaroon ng panibagong eksena. Meron ako na sense dito na maaaring magkaroon ng um, kumbaga, rebuilding, no? Parang, um, kumbaga, meron ka ditong aayusin, no? Isang sitwasyon na magkakaroon ng transformation, renovation, magkakaroon, maaaring i-renovate nyo na yung bahay nyo, no? Yung, um, yung, or either magkakaroon ka ng renovation pagdating sa situation, aayusin mo na yung mga bagay na nasira dyan sa sitwasyon nyo, no? Sa relasyon. And this is the Seven of Cups, something confusion. Na maaaring may mga bagay na naguguluhan ka. No, may mga bagay na nagpapagulo sa utak mo. What is the Ace of Swords? The Ace of Swords represents the Five of Pentacles in reverse, something recovery for financial loss. No, malalaman mo na yung susi para ka makaraos, para makabangon, para ka makalaya dyan sa mga bagay na nagbibigay kalungkutan at bibigay ng uh, pasakit sa'yo for financial, for finances. So let's see what is the Chariot card. The Chariot card represents the Queen of Wands, something confident. Nalakasan mo loob mo, maging matapang ka, na sa mga magiging desisyon mo, kailangan palaban ka. What is the Seven of Swords? The Seven of Swords represents the Fool card. Na huwag ka nagtitiwala basta-basta. Na maraming taong nililinlang ka, niloloko ka, no? At maraming hidden agenda. And there's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, diyan sa ibang bansa, kung nasa ibang bansa ka. Let's see what is the Tower moment equals the Seven of, uh, the Death card. So, represent with the Page of Pentacles, investment, no? Kumbaga sinasabi dito, magkakaroon ka ng panibagong negosyo. Magkakaroon ka ng panibagong simula pagdating sa trabaho. No, parang tatapusin mo na yung kontrata mo. No, magkakaroon ka na ng panibagong eksena. What is additional messages? With the Hangman, and of course, um, the Seven of Cups. Represent with the Ace of Cups. So see, there's something a new love coming in for you. No? Some of you guys, lutang ka, no? Maaring, meron pa akong sense ditong ginayuma. No? Some of you, lutang ka, balisa ka, tuliro ka. What is the Ace of Swords? Um, the Five of Pentacles in reverse.
Represent with the Two of Swords. Now, there's a decision that you need to make. Na kailangan mo magdesisyon dito, na, na kailangan mo ng pakawalan at kailangan mo na alisin, no? Yung mga nakasanayan mo, utang-utang, no? Hiram-hiram, iwasan mo na yan. What is the Chariot card? Because the Queen of Wands. Now, there's a four of Wands, something celebration, some of you guys. Meron talaga dito maaaring ikasal, magkaroon ng higher level commitment, and there's something engagement ako nasa sense na may parating talaga na kailangan mong maging malakas ang loob, kailangan mong labanan yung takot at pangamba mo. What is the Seven of Swords? The Fool card. Represent with the Four of Cups. Now, just reevaluate or analyze, no? Kailangan mo pag-isipang mabuti. Huwag ka nagtitiwala basta-basta. Itong offer na to ay maaaring magulo, no? Magpapagulo sa buhay mo. What is the World card? The Knight of Swords. Represent the Queen of Cups. Na magkakaroon ka ng emotional mature healing, no? Ibig sabihin dito, magkakaroon ka na ng healing dito sa mga anxiety, sleepless nights, no? Sa mga worries mo. May mga bagay na mapagtatanto mo na. What is the outcome? Ang pinaka-outcome for you is the Four of Pentacles, no? Ibig sabihin dito, protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito. At um, there's something savings, magtipid, no? Mag-ipon. And there's a King of Wands, something ambition. Lagi mo tinitignan yung magiging posibilidad, no? Yung magiging kalalabasan, no? Ng bawat action mo. Let's see what is the additional messages. And there's another one for a near to success. No? Lagi mo tapa pakakatandaan yung magiging posibilidad ng bawat kilos at galaw mo dahil unti-unti mo mapagtatagumpayan mo ito. No? Kailangan mo umiwas sa mga bagay na makakasama or maglalagay sa iyo sa alanganing sitwasyon. No? Iwasan mo mangutang ng um, iwasan mo mangutang kung maaari lang, no? Kumbaga, kailangan mong magtipid, mag, mag-ipon, no? Huwag mong pangunahan yung mga bagay na paparating pera, no? Yung paparating pa lang yung pera, tapos pinangungunahan mo na, utangan mo na. Iwasan mo yung ganong sistema, ha? Let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang represent the communication and message travels, na magkakaroon ka talaga ng travel and there's a lot of messages. And there's a remember, no? May mga bagay na mamumulat ka na dito. May mga bagay na magigising ka sa katotohanan. And there's a freedom. Unti-unti ka nang makakalaya, no? At makakawala dito, no? Sa lungkot at uh, mga pinagdaanan mo. Let's see what is the synchronicity represent what. For synchronicity represent a soulmate. Some of you guys, soulmate kayo na partner mo and there's a speed, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon mo. And there's an attraction that you are being attracted to anyone or either malakas ang atake mo, malakas ang karisma mo. No? Maaaring swerte ka. No? Maraming taong lumalapit sa nga lang dito, may mali ka ng sistema. No? Mabilis sa'yo ang swerte, mabilis sa'yo ang pera. Nga lang, may maling sistema ka lang kaya uh, napunta ka dyan sa hindi maganda sitwasyon. What is the magical fairy messages represent what?
And there's a be yourself. Maging totoo, maging um, totoo ka sa sarili mo. No, kailangan mo baguhin yung sarili mo. Baguhin mo yung minsan na naging komplikasyon sa buhay mo. There's a perfect timing, guys. No, meron tamang panahon at pagkakataon dito na makaka-moving forward ka na. No, makakabangon at makakalaya ka na dyan. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? And there's a magnetic attractions. No? Maaring, kumbaga, there's a passion to the all, to, to the all of you guys. No? Meron ka ditong partner, may asawa ka. No, malakas ang atake niyo sa isa't isa. There's a trouble, guys. Na meron trouble dito na maaaring magdala sa'yo ng new experiences, new job, new opportunities, and there's a something, guys, with insecurities. Alisin mo yung insecurities mo sa sarili mo. Isa yan sa nagbibigay komplikasyon sa buhay mo. Kasi pinipilit mo yung isang bagay na wala ka. Pinipilit mo yung isang bagay na meron ka. No? Alisin mo yung ganong, guys. No? Kailangan mong i-boost yung sarili mo, yung even your flaws. Mahalin mo yung mga bagay na yan. Tanggapin mo yung mga bagay na hawak-hawak mo at meron ka. Let's see, guys, now what is additional messages for clarification for love situation? Clarifying for love situation represent what? And there is a mapping, uh, mapping the way. Explore love and unearth unexpected treasures. So see, ibig sabihin dito, unti-unti mo nang matutuklasan at hindi mo akalaing mang, mangyayari to sa buhay mo, sa relasyon mo. No? May mga bagay na unti-unti mong malalaman at unti-unti mong ma matutuklasan sa isa't isa. No? Lang ang kahalagahan, no? Nung bawat isa. And there's a flickering passion, feeling come and go, or the chemistry is not there. No? Parang sumasabay ka lang sa agos ng eksena. Iwasan mo yung ganitong bagay, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, kailangan mong alamin, matutunan, no? Sa sarili mo. Kung itong tao na ba to ay itong tao na talagang makakasama mo for good, for long term. Kasi there is something no enough or no chemistry or no passion. Na wala kayo talagang magnetic attraction sa, sa isa't isa. No? Pero meron naman ako na sense dito with the magnetic attractions. Ibig sabihin dito, some of you guys, meron naman talagang uh, para sa inyo talaga. No? Meron talagang makikilala ka na malakas ang atake. Ibig sabihin, dalawa yung istorya dito, ha. Yung isa wala nang, wala nang gana or wala nang, wala nang pagmamahal sa isa't isa. No? Yung isa naman, punong-puno ng pagmamahal. No? Punong-puno ng treasure sa isa't isa. No? Punong-puno ng ano, ng bagay na hinahanap mo sa isa't isa na something unpredictable. No? Parang hindi mo akalain na makukuha mo itong tao na to, na makikilala mo itong tao na to. So let's see what is um what lies beneath, no, with a hidden uh, with a hidden hidden future. So ano yung mga bagay dito sa likod ng ng nangyayari sa buhay mo? Ano yung mangyayari sa susunod na eksena mo?
And there is a bug and boo na meron tao dito parang um, mag-aano sa'yo, parang parang gigising sa'yo sa katotohanan, no? Na parang this is the end of your relationship. Expect it. And there's something in new beginning. Meron naman daw dito na magtutulungan, meron naman dito magsasama for long time. No? For long term, no? Magkakaroon ng pangmatagalan, magkakaroon ka, mag-expect, mag-expect ka ng pangmatagalang sitwasyon. Let's see what is the part of the light. Ano yung magsisilbing liwanag dito, guys? Part of the light represent what? Love myself. See, mahalin mo yung sarili mo. Tanggapin mo yung sarili mo, yung mga bagay na meron ka. And there's a new beginning. Double clarification na magkakaroon talaga ng bagong simula. Hindi lang siya pagdating sa love life, kundi pagdating sa buhay mo. No, sa sitwasyon mo. Love myself, I choose to see my, myself as a novel. Beauty and positive. My true wealth lies in the nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light. I allow myself to shine brightly, embracing the fullest of who I am. No? Talagang tinanggap mo, no, yung sarili mo. Sa lahat ng mga bagay, pangit man sa sitwasyon, mapangit ka man, charis. Kumbaga, ano man yung bagay na pangit sa'yo dito, mamahalin mo siya. No, tatanggapin mo na siya. And there's something new beginning. When one door closes, I trust that another will open. I embrace life challenges, seeing them as an opportunity for growth and learning with an open heart. I welcome the new beginning that await me. So see, alam mo sa sarili mo na mayroong mag, naghihintay na bagong simula sa'yo. So kailangan mo hintayin yung panahon at pagkakataon na yon para may isakatuparan nito. No? So let's see what is an angel's answer represent what. And there is an unlikely. No? May mga bagay na hindi mo magugustuhan. No? May mga bagay na hindi pumapabor sa'yo. And there's a no. No? Marunong kang humindi. No? Huwag mong nilalaban yung mga bagay na hindi pa napapanahon. What is Archangel Michael messages? Lean on God and angel support. Nandito ang ating Panginoon, ginagabay at sinusuportahan ka. And request this is something, guys, better pay attention to your dreams. No, tumutok ka sa mga pangarap mo. Let's see what's additional messages. And there is something, you're not alone. You're feeling isolated, but you're not alone. Hindi ka nag-iisa dito. Huwag kang feeling, ano, feeling nakakulong sa sitwasyon. No? And there's a breath of the cosmos. May will tie will micromanaging the universe. No, may mga bagay na hindi pa napapanahon. May mga bagay sa'yo na ibibigay sa saksak ng panahon.
No, let's see what is the Romance Angel for a Mystic Love Oracle deck for Romance Angel with the separation. Sabi ko na nga ba guys eh, may some of you may separation talaga dito. Some of you may religious factor, no? Ibig sabihin dito may gayuma na sinasabi ko tulad na kanina. And there's an attraction na meron naman dito na very magnet, may magnetic attraction kayo sa isa't isa. No? Iba yung atake niyo sa isa't isa. There's a tree, guys. There's a tree energy dito. What is the chakra messages? And impatience. So, kailangan mo haba ng pasensya mo. No, may mga bagay talaga na hindi talaga papabor sa'yo sa ngayon. Kailangan mong kumalma. No, kailangan mo matutunan na, na maging kalmado. And there's a faith na matuto ka maghintay at manampalataya at magtiwala na there's something a God purpose. What is additional messages? And there's a loneliness, I told you so, na hindi ka talaga nag-iisa. No, there's a something an angel spirit guides na kailangan mong pakinggan. And there's a doubt, alisin mo yung pag-alilangan at pagdadalawang isip mo. Let's see what is additional messages. And there's something guys with a transformation, unti-unting babaguhin ito ang buhay mo. Pero there's something guys with a lesson na kailangan mo lang matuto. Kailangan mo lang, kumbaga, pahalagahan yung mga bagay o aral na nangyayari sa buhay mo. What is Archangel Raphael messages? Divine intervention. No? Ito ay isang paalala ng ating Archangel Raphael na mag-pay attention ka sa iyong kalusugan. What is additional messages with an angel spirit? Energy healing, so I told you so. Na may healing dito guys, no? Kailangan mong tutukan ang kalusugan mo, ang sarili mo. There's a leadership, no? Take charge of your situation. No, kailangan mo pamunuan yung sarili mo, kontrolin mo yung sarili mo, mahalin mo sarili mo, at um, kumbaga pagmasdan mo yung mga bagay na nangyayari sa buhay mo na kailangan mo na mag-pay attention. Mag-ingat, pagmasdan kung ano man yung mga bagay pagkakamali na nangyayari ngayon. And there's a strategy guys. No, gamitin mo itong bagay na to na nalaman mo, gamitin mo yung strategy, strategy na to para makaiwas ka na, no, sa mga bagay na mangyayari sa iyo. There's a first Archangel, Gabriel by intuition. Binibigyan ka na ng something, visions, predictions, and intuitions. No, para hindi na mangyari yung mga posibleng maganap. What is the Moon strategy represent what? Look at the bigger picture. No, titingnan mo lagi magiging posibilidad. Ito yung sinasabi ko on the first place na kailangan mong tinitignan yung magiging outcome ng bawat action mo. Hindi ka dapat bira-birada, no, laban ng laban. Nothing yet set in stone. Sa ngayon, hindi pa hubog. Sa ngayon, hindi pa handa. Kaya kailangan mo munang, kumbaga, ayusin, no, yung mga bagay-bagay na uh, nagsisilbing komplikasyon. Now, what is the Jesus loving quote said?
Heal the sick that are in and say unto them, the kingdom of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga sugat, sakit na pinagdaanan, sakripisyo na iyong naranasan, para ipakita sa iyo at ibahagi sa iyo. No, ano talaga yung, um, ano talaga yung regalo sa iyo at ano ba talaga yung purpose ng ating Panginoon, no? Bakit niya binibigay sa iyo yung mga bagay na kailangan mo maranasan? No, that, that because there's a something a kingdom of God na maaaring ilapit ka niya. Na ano ba talaga ang totoong kahulugan ng buhay mo? Ganon. So let's see. What is additional messages for yes or no question? Maghanda na kayo guys ng question nyo. Bibilang ako ng tatlo, kailangan nakapag-ready ka na. Okay? One, two, three. So okay guys, no? Proceed na tayo. What is your question? This is the answer. Get my information, get my angel spirit. And there's a yes, no? Let's see. And there's a no. Oh my God. No, there is a yes, no, and there is a something no. No, ito, let's see. Unahin muna natin yung, yung negative, no? There's a something no, fears, fail for more plain to see it won't work, no? Kumbaga, tignan mo yung mga bagay na ginagawa mo, no? Kumbaga, alisin mo yung mga bagay na, na alam mong hindi nakakatulong sa buhay mo. Ibig sabihin yung mga luho, bisyo, alisin mo yung mga bagay na yan para makita mo, no? Ano ba talaga yung talag, ano ba talaga yung magbibigay kulay sa buhay mo? Ano ba talaga yung magbibigay ng magandang halimbawa, no, para magkaroon ka ng panibagong simula, no? Ibig sabihin dito, there's a something plain, no? Kailangan mong maging open, no? Maging, um, kumbaga, magbukas, no? Buksan mo ang, um, ang sarili mo, no? Alisin mo yung mga bagay na nakakasira sa'yo, no? Ayun yung mga bagay na kailangan mong alisin. And this something no, with a storm too violent, shelter needed, no? Ibig sabihin mo dito na, kumbaga, sa likod ng mga pinagdaanan mo, kumbaga, kailangan mong lumaban, no? Kailangan mong, um, kumbaga, umiwas sa mga bagay na magsisilbing, um, panira, no? Or sisira, no? Ng iyong sarili, ng iyong buhay. Ibig sabihin, may mga bagay na kailangan mo nang iwasan, no? Yung mga bisyo o yung masamang ginagawa o yung hindi mo na dapat ginagawa. And there's a yes, no?
It is a good investment getting paid, saving up. So see, sa buhay mo, kailangan mo mag-invest sa sarili mo. And of course, um, yung mga kinikita mo, dapat alam mo sa sarili mo kung saan yan pang, saan dapat pa, saan dapat mapupunta yan. Ano ba talaga yung patutunguhan ng ginagawa mo? No? Tingnan mo kung paano ka mag-grow at paano ka makakalaya dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. So let's see what is an angel's number. Ibig sabihin, kung tinatanong mo kung makakalaya ka na ba dyan sa mundong ginagalawan mo na punong problema, there's a possible yes. Pero ba, paano ka makakaalis? Kailangan mong iwasan, kailangan mong tigilan. Ganon. Let's see what is an angel's number represent what? Represent, let's see. twenty-four twenty-four for good times, no? You are worthy of affection, leisure, and treasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you are all the same page and can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, I will find it will back to you multiplied. So see, maging open ka with your family sa lahat ng mga bagay na nararanasan mo, sa mga bagay na pinagdadaanan mo. Baka parehas na kayo na sitwasyon ng uh, kinagagalawan ng kapatid mo, ng iyong mahal sa buhay. Kaya kailangan buksan mo ang isip at puso mo na magbigay ng impormasyon, no, na makakatulong sa iyo na makalaya dyan, no, sa mga bangungot at mga pinagdaanan mong sitwasyon na akala mo dead end na, na akala mo wala nang lusot, na akala mo hindi mo na kayang bumangon. Let's see what is the messages of life represent what? I connect with the heaven. Today, I turn inwards, I connect with the heaven within. From this place of peace, I can see that situation I have resented is an actually an idea, opportunity to work on my inner self. I understand that I am such experiences are necessary for my growth. Thus, I accept such situation and now live each day in serenity. So, si kailangan mong uh, buksan ang isip at puso mong tanggapin. No, lahat ng mga bagay na to ay kailangan mo ng kapayapaan at kaliwanagan. No, buksan mo ang isip mong tumanggap ng mga opinyon, tumanggap ng mga bagay na sasabihin sa'yo, no, ng mga bagay na magpabibigay kaliwanagan sa utak at isip mo, no, sa sitwasyon ng kinagagalawan mo. So guys, this is um random message for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like, And subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!